Si Kristel Fulgar ay opisyal na nagbibilang ng mga araw hanggang sasabihin niyang I do. Hindi napigilan ng aktres, content creator, at K-drama enthusiast ang kanyang emosyon matapos makatanggap ng napaka-espesyal na delivery, ang kanyang mga nakaprint na imbitasyon sa kasal. Kristel shared this heartfelt moment with her fans in her latest vlog, and let's just say, it hit differently. She revealed that seeing the actual invitations made everything feel so real. "Dumating na yung hinihintay ko. Nakakaiyak. It's so cute. Invitation ko ng wedding ko," she said. And we totally get it, this is a major milestone. So, ano ang hitsura ng mga imbitasyon? Ang disenyo ay nagtatampok ng mga nakamamanghang larawan mula sa dreamy prenuptial shoot nina Kristel at Ha Su-hyuk, kasama ang kanilang mga pangalan na maganda ang pagkakaprint sa pabalat. Pero bakit ito naging espesyal? Of course, fans were quick to react. One netizen said, "Nakakaiyak and kilig. Sobrang happy for both of you." May isa pang nagsulat, "Jin E, you're getting married na talaga." Ang pagmamahal at suporta para kina Kristel at Su-hyuk ay umaapaw. Beyond the invitations, Kristel and her fiancé has been busy preparing for their big day. Kamakailan ay dumalo ang mag-asawa sa isang wedding fair, kung saan na-explore nila ang lahat mula sa wedding bands hanggang sa photography studios. And let's talk about that dreamy prenup shoot. Matching tuxedos. Scenic streets of Korea. Romance level, the gift charts. Binisita din ni Kristel ang isang wedding hall na nakakuha ng interes niya. Fun fact, ito ang parehong venue kung saan nagpakasal ang isa sa malalapit niyang kaibigan. Ito kaya ang para sa kanya at kay Su-hyuk? We'll have to wait and see. Nagsisimula pa lang ang paglalakbay sa kasal ni Kristel Fulgar at hindi na kami makapaghintay na makita ang bawat mahiwagang sandali. Ano ang pinakanasasabik mong makita, ang kanyang damit pangkasal, ang buong seremonya, o ang unang sayaw ng mag-asawa? Ipaalam sa amin sa mga komento. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebs.